Mga kagala, malapit na siyang matapos, oh. Nag-scouting na kami ng puti.
Wow!
Flooring na lang. Tapos yung bubong niya ay, oh, yan. Pero may kulang pa rin na bubong. Kabila, hindi pa rin tapos. Yan siya, oh. Hanggang doon yan. Malaki din. Ito yung panahon na lang, matatapos na to. Ito yung balkon, balkon. Yan. Yung malaking bintana na yan, kwarto. Yung bintana na yun sa kabila, yung CR yun. Yan, yung kalaki yung kwarto niya. Tapos nandun yung sala sa loob. Tapos may kwarto, tapos CR, kusina. Laki niya. Yan, may nadala, may tira pang dalawang tao sa taas. Naglalagay ng palupo. Ayan. O, yan na kasi yung trabador, alas 5 na. Kaya uwi na, guys. Hindi na ako maindang, si hapon na. Sakit ang mata ko, mapuwing. Ayan, guys. Kita ba? Ang kinang ng ulo ko, ah. Yan, mga kagala. Naghihintay na si rider. Sakyan uli. Yun yung helmet ko sa lupa. Okay, bye-bye. See you again.